Oh, preno ka, preno, preno, preno.
Alam ko, saglit lang.
Sige. Dahan-dahan abante, dahan-dahan abante. Oh, preno, preno, preno. Abante ka dito, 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 dito. Dito lang, dito lang, may paparating pa eh. Oo, oh, preno, preno. Tatama ka, tumama ka na. <laughs> Ninenervyos ako.
Bakit ba?
<laughs> Sige lang.
Kasi ako yung natataranta sa'yo, Daddy.
Ano, sige lang. Pag sinabi kong preno, magpreno ka, yung dahan-dahang preno, huwag yung bigla ha. Okay, dahan-dahang liko. Sige, lumagpo ka na.
Wait lang.
Kaya abang mo na yung liko. Sige. Bali, bawi, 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 bawi. Sige. Nice.
Nakatataranta rin na naman ako sa'yo.
Pag liliko ka, Bi, wag mong i-straight na ganun. Pwede mo namang mag U, pag parang U. Wag mong i-L.
Okay.
Nice. <laughs> Mabidyohan kita ah, para ano ah. Basta maging aware ka lang sa ano mo ah, side mirror mo.
Tsaka basta tama yung line ko, bahala sila dyan. <laughs>
Tama naman, pag ano, bahala sila mag-overtake.
B, nagte-30 na ako.
Hindi lang, tama lang yan.
First 30.
First 30.
Diba? Basta kahit may mag-overtake, basta naka...
Oo, hayaan mo lang, basta nasa linya ka. Dito ka ba konti, pero konti.
Saan?
Oh, may ano sa kabila. Wag mong binibigla.
Kasi...
Wag mong binibiglang liko, dahan-dahan mo lang. Dahan-dahan lang. Mag-signal light ka na.
Ay, wait lang, B.
Oh, preno. Yan, sige. Gas.
Mali yung ano ko, yung...
Sige lang, okay lang yan. Balik, bawi. Yan. Sige, diretso. Oh, ba, ito, kanan.
Alam ko, alam ko, alam ko. Mali yung ilaw ko.
Itaas mo konti. Hindi, taas mo ganun. Go. Preno ka, preno, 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 preno. Palagpasin mo siya. Bante. Ay, sige, ayaw mo na. Bante ka dito, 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 dito. Dito lang, dito lang, may paparating pa eh.
Sige, abante. Abante. Oh, kulang. Oh. Oh, baka sumagi tayo. Ayaw pa kasi umabante nung sasakyan eh. Oh, dahan-dahan lang kabi ah.
Opo. Dahan-dahan lang, Daddy. Pataas to. Hindi ako pwedeng hindi mag-accelerate.
Sige. Gas.
Magpa-park yan eh.
Hindi. Gumilid lang siya. Okay. Dahan-dahan lang, B. Kasi ano. Okay. Kaliwa.
Saan yung kaliwa?
Left, left. Sige, konti ng left. O, balik mo sa right. Oh, dahan-dahan. Preno. Dahan lang. Oh. Tapadaan mo yan. Okay, abante.
Parang mali yun.
Dito, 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 dito. Dito.
Oo.
Sige na, ikot mo na. Late ka na. Pumasok. Oh. Dito, bawi.
Reverse? May tao sa likod.
May sakyan. Ano mo konti. Sige. Dahan-dahan abante, dahan-dahan abante. Oh, preno, preno, preno. Sige, abante, abante mo konti, abante mo konti.
Maluwag naman.
Bitaw. Oh, balik doon, balik doon. Go. Sige. Nice. Bawi. Pag ganun, B, pagbigyan mo na silang pumasok, huwag kang abante ng abante.
Okay.
Ah, nice. Sige. Tuloy. Tuloy ang ligaya. <laughs> Ninenervous ako.
Bakit ba?
<laughs> Sige lang.
Kasi ako yung natataranta sa'yo, Daddy.
Sige lang. Pag sinabi kong preno, magpreno ka, yung dahan lang preno, huwag yung bigla ha. Sige lang. Pag ganun, B, pag alam mong masikip, tas maraming maabanting tricycle, oo, preno ka, padaanin mo muna sila.
Hindi mo na ako aabante.
Oh, hams yan. Go. Okay. Oh, preno ka, preno, preno, preno.
Alam ko, saglit lang. Layo pa eh.
Game.
Wait lang, padaan.
Para may chance kang pa ganun. Pusa, ang galing tumantya. <laughs> Dito konti, kanan. Nakakatakot ka pumina eh. <laughs> Makasakit. Game. Nakakatakot yung pina mo sa left, B.
Ha?
Yung pina mo sa left, parang pinipina mo tong left eh.
Ano yung pina?
Yung, alam mo yung konti na lang. Huwag mo ang biglayin ganun, dahan-dahan lang para hindi gumanon yung sasakyan.
Wala ako.
Oh, hams, hams.
May video ako dito na nag-drive. Dito sa Gobang.
Wala. Game. Ibalik mong ganyan yan kasi naka ano yan. Naka-preno ka pa, naka. Sige. Sige, B, dito na. Liko ka dito.
Wait lang, naka-hazard.
Sige. Kanan, kanan. Dahan-dahan.
Pasok. Dahan-dahan. Sige, dahan-dahan mo baba, dahan-dahan mo baba. Yung preno mo, ha. Sige.
Wait lang. Hindi tayo makakadaan.
Sige, pasok na yan. Oh, bawi, bawi. Sige, bawi pa. Yan, go. Oh, sobra ka na ng bawi. Go. Balik, balik. Nice.
Opo, alam ko. Sandaan natin.
Dito, dito. Sige. Balik ko na, balik ko na. Oops, oh, sige lang. Bantay ko pa ng konti. Tapos, bantay pa. Yan, go. Oh, may dadaan.
Ay, hindi ako naka-seatbelt.
O di, pag preno ka muna dyan. Doon, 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 doon. Bibi, huwag ka muna magagalaw. Dito ka muna. Gumilid ka muna. Dito. Mag-hazard ka na. Hazard ka na. Preno. Preno.
Wait lang, i-straight ko lang.
Preno. Preno na.
Gusto ko sana i-straight. Kunin mo yung bag.
Huwag ka na magagalaw kung ano. Pag nagmaandar na yun, huwag ka na magagalaw. Concentrate ka na. Pag meron kang ayusin, hinto. Ganun lang yan.
Hindi ako pwede huminto sa gitna.
Gumilid pala, gumilid. Uy, pusang gala. Hindi ko mo binibigla at naninervous ako.
<laughs>
Hindi bigla mo eh.
Alam mo, drifting.
Ah, dito mo. Preno, dahan-dahan. Bago ka lumabas, tumingin ka sa side mirror ah. Gas! Huwag mo bitinin yung sasakyan. Ay, mga bata ah.
Dito ako mag-park.
Diyan oh. Hindi ka, diyan doon sa may ano.
Dito, dito na lang po.
Doon, doon, doon. Kasi walang dito, dito.
Opo, saglit lang.
Yan.
I-straight ko lang.
Sige pa, konting gilid pa. Okay. O, preno.
Pwede bang i-pre, tas i-atras ko na lang?
Sige, abante mo pa. O, preno.
I-straight ko lang.
Atras. Sige pa, abante ka pa konti. Abante pa konti. Yan, atras.
Tignan mo kung may tao sa likod.
Ibalik mo, ibalik mo. Sige, sige pa, balik mo pa yan. Balik mo pa yan bago kumain. Yan. Sige pa, konti pa. O, balik, bawi, kaliwa. Sige, kaliwa, sige. Sige, walang tao.
Oo, preno, preno. Tatama ka, tumama ka na. Abante. May side mirror eh, no?
Hindi ko makita.
Abante. Yan, gi. Huwag ka kasing pa isa-isa. Iikot mo ganun.
Yan. Dito na ata pwede na eh.
Okay na yan. Oh. Wag mo na pindutin yan.
Ah.
Hilain mo na lang. Yan, tapos i-ano mo. Nakadrive pa yan, binakadrive pa po yan. Yan. Bitawan mo na yung preno doon. Sige, park. Bilisan mo park. Yan. Hazard ka, bago ka bumaba. Good. Ano yun?
Bag ko.